Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Sa araw na ito ay ating ginugunita at ipinagdiriwang si Birheng Maria na kinikilalang Reyna ng langit at lupa. At ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 1, talata 26 hanggang 38. At ang Ebanghelyong ito ay patungkol sa pagbabalita ng anghel kay Birheng Maria na siya ay maglilihi at magluluwal ng isang sanggol. At ito ay ang ating Panginoong Hesukristo. At sa Ebanghelyong ito ay binibigyang diin si Maria bilang ina ni Hesukristo. Si Hesukristo, tao at Diyos, kaya si Maria ay tinatawag din na ina ng Diyos, Theotokos. At ito'y nakaugnay sa pinagdiriwang sa araw na ito, si Maria bilang reyna. At ito ay nakaugat sa kasulatan. Sa Lumang Tipan, kung hahanapin natin ang reyna, maraming ulit ang reyna ay hindi ang asawa ng hari. Sapagkat sa Lumang Tipan, sa panahong yaon, ang hari ay napakaraming asawa. Ilan o nabibilang ang kanilang mga asawa. Ngunit ang ina ng hari ay iisa lang. Kaya nga, sa Lumang Tipan, ang tawag sa ina ng hari ay Gebira, isang salitang Hebreo na nagsasabing ina ng hari o inang reyna. Isang reyna, ngunit isa ring ina. At sa Lumang Tipan makikita natin na ang inang reyna ay paulit-ulit na namamagitan para sa mga tao, sa kanyang anak na hari. At paulit-ulit din na ang anak na hari ay pinakikinggan ang inang reyna. Kaya nga sa ganitong konteksto makikita natin na si Maria ay inang reyna sapagkat siya ang namamagitan para sa atin sa kanyang anak na si Jesus. Si Jesucristo ang hari ng sanlibutan. Kaya nga makikita natin sa Bagong Tipan, sa Aklat ng Pahayag, sa 12 kapitulo, naroon ang isang pangitain ni San Juan ng Patmos. At nakita niya ang isang babaeng nadadamitan ng araw, nakokoronahan ng 12 bituin, at nakaapak sa buwan. At ang babaeng ito ay naglilihi. At may isa pang pangitain, naroon yung isang sinaunang dragon o yung sinaunang ahas na nais wasakin o silain yung ipapanganak ng babae. At itong aklat ng pahayag ay nagpapatungkol kay Maria at kay Jesus na makikipaglaban sa kapangyarihan ng kaaway ng dyablo. At paghaharian ni Jesus ang kaaway, paghaharian ni Jesus ang kasalanan. Magtatagumpay si Jesus bilang hari sa kasalanan at kamatayan. Kaya nga nung ipinako si Jesucristo sa krus, isang propesiya ang inilagay na tanda sa ulunan ng krus. At ito ay Hesukristong taga Nazaret, hari ng mga Hudyo. Ngunit hindi lamang hari ng mga Hudyo si Jesus, hari siya ng sanlibutan. At kaya kung si Jesucristo ay hari at siya ay naghahari, kabahagi sa paghahari ni Jesucristo ay ang kanyang inang reyna, si Birheng Maria. Kung mayroon mang nais sabihin sa atin ang Ebanghelyo sa araw na ito, isang patotoo at isang mabuting balita na si Maria iniakyat sa langit, kaluluwa at katawan, ay naroon bilang reyna sa paghahari ni Jesucristo sa buong sanlibutan. Isa siyang reyna na ang kanyang kapangyarihan ay para ipamagitan ang sangkatauhan sa kanyang anak na si Jesus. Kaya nga mayroon tayong ina. At ang inang ito ay reyna na kinakausap ang ating hari upang tayo at patnubayan at pangalagaan. Kaya nga sa araw na ito, alalahanin natin na ang Birheng Maria ay malaki ang bahagi sa kasaysayan ng kaligtasan. Sapagkat sa pamamagitan niya, ang totoong hari ay naging laman.
At ang paghahari ng Diyos ay nais dumatal o nais dumating sa ating mga buhay para tayo ay anyayahan. Anyayahan sa paghahari ng Diyos upang tayo rin ay makalaya sa kamandag ng kaaway ng sinaunang ahas, ng sinaunang dragon na nagdadala sa atin sa kasalanan na ang bunga ay kamatayan. Kaya nga ngayon, tayo'y tumingin sa ating Panginoong Hesukristo at sa Inang Reyna, ang Birheng Maria, at humingi kay Birheng Maria ng pamamagitan upang tayo ay ipanalangin sa bugtong na anak niya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.